Nandito na naman ang inyong Rampadora sa Iswin. Galing kami ng school, nagbayad kami ng yung sa patches-patches ni Ate Angel. Tapos, umuwi kami ng bahay, kumain lang. Tapos, pumunta kami ng Centella. Nagbayad kami ng mga kautangan. Ay, GB pa pala yon, Ate Jane. GB pa. Pumunta kami ng GB, nagbayad kami ng kautangan. Pumunta kami ng Centella, nagbayad kami ng kautangan. Tapos pumunta kami ng Iswin, kay mangutang kami ng bigas. Ito kay Madam. Ayan, kay Madam, mangutang kami ng bigas dito kay Madam. Then, ayan, si Ate Jane, mangutang kami. So, nandito kami ngayon sa Centella, mga idol, para mangutang ng bigas. Sobrang init. Init na init. So, ayan, para ma-update tayo sa iba ko pang mga video. Bye.